Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng buhay ni Maricel na ginawang magsumikap para makabili ng lumang cellphone para sa kanyang masipag na anak, na kung saan ay hindi siya binigo ng anak nito sa dulo. Nagtatrabaho bilang isang sales lady itong si Maricel sa isang di naman kalakihang establishment. Doon lang din sa kanilang bayan. Tumagal na din nga ito doon ng 15 taon dahil sa kanyang kasipagan at loyalty sa kanyang trabaho. Sa katunayan nga'y, palagi itong merong award galing sa kanilang boss sa tuwing magdadao sila ng kanilang anibersaryo. Sa kabila ng mga award na natatanggap nito sa kanyang trabaho, ay di pa rin maiwasan itong si Maricel na malungkot at maiyak, lalo pat sa tuwing kanyang masilayan ang kanyang anak na si Bing, na nag-aaral ng kanyang mga aralin gamit lang ang kanilang gasera. At kahit na di gaanong malinaw sa mata ang ilaw na bigay nito, ay pilit iyong tinitiis ni Bing at ginagawa pa rin itong mag-aral para sa kanyang pangarap na maging isang guro. Sa tuwing darating nga ng alas 11 ng gabi, itong si Maricel ay palagi niyang naabutan itong si Bing na tutok sa kanyang pag-aaral. Dahil dito sa ipinamalas na dedikasyon at sipag ni Bing sa kanyang pag-aaral, kung kaya't mas ginawa pa ni Maricel na sipagan sa kanyang pagtatrabaho at tiniis nito ang hirap at pagod sa pagtatrabaho, alang-alang sa anak nitong hindi sumusuko. Kahit nga mayroong ibang mga katrabaho nito na ginawang kainggitan ang kanyang pinapamalas na kasipagan sa kanyang trabaho. Minsan pa nga ay ginawa siyang siraan ng isa sa mga katrabaho nito sa kanilang amo. Ngunit nangibabaw pa rin ang katotohanan at nanaig itong si Maricel sa naninira sa kanya. Sa kabila nga ng napagdadaanan ni Maricel na mga pagsubok, ay inisip na lang nitong si Maricel na hindi iyon para sa kanya, kundi yun ay para sa anak nito. Ilang buwan pa ang dumaan nang bigla na lang dumating yung isang pagsubok na sumubok dito kay Maricel. Nang nagkaroon ng pandemic at ginawang ipagbawal ang paglalabas ng bahay. Kahit natakot na mahawaan ng sakit, ay ginawang suungin iyon ni Maricel. Ang panganib para sa kanyang pamilya, para sila'y may makain. At para sa anak nitong si Bing na hindi nagpapatinag kahit na puno ng kaba at pagkabahala sa tuwing nasa labas ito sa kanyang trabaho. Kahit na puno ng kaba at pagkabahala sa tuwing nasa labas ito sa kanyang trabaho, ay panalangin lang talaga ang ginawang kapitan nitong si Maricel. At milagro ngang naging safe naman siya sa araw-araw sa kanyang pagsabak sa kanyang trabaho. Ngunit di lang pandemic ang naging kalaban nitong si Maricel dahil sa panahon rin na iyon ay ipinagbabawal ang pagpasok ng paaralan. Kung kaya't kailangang-kailangan ng anak nitong si Bing na magkaroon ng bagong cellphone na magagamit niya sa kanyang pang-araw-araw na pag-aaral. Walang narinig dito kay Bing itong si Maricel. Ni humingi ng cellphone sa kanyang ina ay hindi nito ginawa. Naluha na lang itong si Maricel nang malaman niyang nakikishare pala sa kanyang cousin itong si Bing ng cellphone dahil sa nagkataong magkaklase naman ang dalawa. Ngunit di pa rin maiwasang mahirapan sa pag-aaral itong si Bing, pero di pa rin ito nagrereklamo sa kanyang ina. Naawa itong si Maricel sa anak nito, kung kaya't ginawa niyang pagsikapang makapag-ipon para may maipagbili ng cellphone para sa anak nitong si Bing. Umabot din ng 2 buwan ang pag-iipon nitong si Maricel. Ginawa niya iyon sa pamamagitan ng pagsa-sideline sa tuwing tapos na ito sa kanyang trabaho para meron siyang maipong pambili ng cellphone ng anak nito. Nang mapansin nga ni Maricel na parang sakto ng pangbili ng cellphone yung perang naipon nito, ay agad na nitong binilang ang kanyang pera at inayos at excited na pumunta ng mall sa may bintahan ng cellphone para ipagbili ng cellphone ang anak nito. Ngunit nang nandoon na ito si Maricel sa bintahan ng cellphone, ay nanghina ito nang masilayan niyang yung mga cellphone na magaganda ay napakamahal at hindi kaya ng perang kanyang naipon. Sa sandaling yon ay dinig ni Maricel ang dalawang babae sa kanyang likuran na pinag-uusapan siya ng mga ito. Mare, tingnan mo yung babae. Ang tapang ng loob na pumunta dito sa bintahan ng cellphone. Ayan, nanghina tuloy. Nang masilayan ang presyo, masyado kasing mataas mangarap. Ayan, masakit din ang pagbagsak. Kaya huwag kasing masyadong mataas ang pangarap kung di naman kaya, pabulong na sambit ng babae sa kanyang likod. Tama ka dyan, Mare. Nakakahiya nga yan talaga. Kung ako siguro niyan, malalamig ako at uuwi na lang. Natatawang saad naman ng isa pang babae. Ipinawalang bahala lang iyon ni Maricel. Ngunit di makakalimutan ni Maricel ang mga mukha ng mga babaeng yon na nanghamak at nangyurak sa kanyang pagkatao.
Mabuti na lang at mabait yung sales lady na tumulong kay Maricel dahil sa napansin nito na pinagtatawanan siya ng dalawang babaeng yon. Ma'am, wag mo pong pansinin yung dalawa sa likod mo. Ganyan talaga ang tao pag feeling mayaman at feeling nakakaangat kumpara sa iba. Pabulong na sambit ng sales lady dito kay Maricel. Napangiti lang itong si Maricel sa sinabi ng sales lady sa kanya. At sumama itong si Maricel sa kanya dahil sa meron itong ipapakita sa kanyang bagong cellphone na swak sa budget nito. Ito po ma'am, swak po to sa budget nyo. Medyo old model nga lang siya, pero goods pa rin po itong gamitin. Baka po magustuhan nyo, sambit pa ng sales lady. Ginawa munang i-check ni Maricel sa sandaling yon yung cellphone. At nagustuhan naman nito yung cellphone na iyon. Ngunit maya-maya, habang hawak-hawak ni Maricel yung old model na cellphone, ay muli na namang napadaan yung dalawang babae. At muli ay pasimpleng natawa ang mga ito nang makitang old model ang napili nitong si Maricel. Muli ay ipinawalang bahala lang iyon ni Maricel at ginawa nga nitong bilhin yung old model na cellphone na iyon. Nakangiting umuwi itong si Maricel sa sandaling yon. Dala ang regalong cellphone para sa anak nitong si Bing. Saktong nag-aaral itong si Bing nang dumating itong si Maricel sa kanilang bahay. Kung kaya't ginawa niyang sorpresahin itong si Bing. Nang dahan-dahan niyang ipakita kay Bing yung biniling cellphone nito. Napaiyak nga itong si Bing sa sandaling yon at hindi na makapagsalita dala ng sobrang tuwa. Napayakap na lang itong si Bing sa kanyang ina sa puntong yon. Sabay sambit ng, "Maraming salamat, Nay. Sobra mo po akong pinasaya sa dala mo pong regalo. Makakapag-aral na po ako ng mabuti, Nay. At hindi na ako makikishare sa cousin ko. Pinapangako ko, Nay. Pag-iigihan ko pa po ang pag-aaral ko. Ihanda niyo na rin po ang sarili niyo, Nay, sa graduation day dahil titiyakin kong makakapasok ako sa honor students ng paaralan." Naiyak at seryosong sambit ni Bing. Nangyari ngang ginawang pag-igihan pa ni Bing ang pag-aaral nito. At masayang masaya naman itong si Maricel na makita ang anak nitong nagsisipag sa kanyang pag-aaral. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng graduation. Excited ang lahat habang nagtipon-tipon doon sa ibaba ng stage. At di inaasahan ni Maricel na makatabi pa niya sa upuan ang dalawang babaeng nanglait sa kanya. Sa muli nga ay ginawa na namang pag-usapan ng dalawa itong si Maricel sa sandaling yon. Ngunit tahimik lang itong si Maricel habang nag-aabang sa anak nito. Hanggang sa dumating na nga sa puntong tatawagin na ang top 1 sa klase.
Mare, panigurado, yung anak mo na yan. Ang talino kaya ng anak mo. Walang estudyante ditong makatapat sa talino ng anak mong yon, saad ng isang babaeng mayabang. Tama ka dyan, Mare. Matalino kaya yung anak kong yan. Asa pa silang malalampasan nila ang anak ko. Pagmamayabang naman ng isa pang babae. Ngunit nang marinig nilang pangalan ni Bing ang tinawag na top 1 sa klase, ay nadismaya ang dalawang mayayabang na babaeng yon at natahimik dahil sa napahiya sila sa kanilang pagmamayabang. Lalo pa silang napahiya nang tumayo itong si Maricel at nagpalakpak nang tawaging top 1 ang anak nito at napahiyaw ito sa tuwa. Sa puntong yon ay laglag pa nga itong dalawang babae at napayuko at natahimik na lamang. Gusto ko pong ialay ang medalyang ito sa aking nanay Maricel na hindi sumuko sa pagbigay sa akin ng pagkakataon na makapag-aral. Utang ko po sa iyo, Nay, ang lahat-lahat. At ang achievement kong ito ay achievement mo rin. Itong lumang cellphone ko ang dahilan kung bakit ko to nakamit. Sambit ni Bing habang nakataas ang kamay nito at hawak-hawak ang cellphone. Gusto kong ipakita sa inyo para sabihin sa inyong hindi porket luma ang gadget na ginagamit natin ay mahina na tayo. Nasa atin pa rin ang susi kung gusto nating maging matagumpay sa dulo. Kahit luma man ang gadget na meron tayo. Dagdag pagsambit nitong si Bing. Nangyari ngang naghiyawan ang mga estudyante matapos bigkasin iyon ni Bing at madami itong na-inspire sa mga estudyante na mag-aaral din ng mabuti. Nangyari ngang dahil kay Bing ay nakaahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Dahil nang nakapagtapos na itong si Bing sa kolehiyo, ay agad siyang kinuha ng isang malaking kumpanya para doon ay magtrabaho. Mga ka-explorers, hindi ibig sabihin luma ang ating gamit sa pag-aaral ay mahina na tayo. Dahil ang tagumpay ay wala sa gamit na meron tayo, kundi sa dedikasyon na meron tayo.